Ito yung inaganon mo, ate, maganda rin, oh.
Oo nga, ni. Ayan na guys. Oh. Ayan namin dala-dala yan. Kami ay nakaready na papuntang uh, bangka. Ayan pa. Dala namin. Yung iba namin dala-dala, yung iba namin dalahan ay nakaiwan na sa bangka kagabi pa lang. Kami ay papunta na ngayon. Uh, doon po sa aming mga sumusuporta, sa aming mga uh, sa aming YouTube. Uh, sa pagbabalik namin galing pagtinda ng uh, piyestahan ng piyestahan ng Pugawan at Talisay. Saka na lang tayo ulit magpapangpangita. Babawi na lang kami pagdating namin ng Monday. Sa Monday na ulit kami guys, uh, makakapag-upload ng aming mga video. Ayan, nakaready nakaready na kami guys. Ayan, may dala na kaming higaan na karton pagdating doon. Uh, ayan ang aming, may dala na kaming kanin dyan. Para uh, tanghaliin man kami sa bangka, sa biyahe, ay kami may kakainin sa uh, bangka. Ayan. Ayan guys, oh. Marami na kaming hinakot sa bangka kagabi pa lang. Ayan guys. Bye-bye na guys. Pagbabalik na lang namin, uh, mga Monday siguro kami babalik. Uh, babawi na lang kami doon sa mga sumusuporta sa amin na hindi namin maririsbakan dahil baka doon sa aming pupuntahan ay walang signal. Buti kung may piso wifi dahil kami ay uh, nakakapag-open pa rin kahit walang signal doon. Ayan guys, bye-bye na at kami ay pupunta na.